Magandang hapon, mga kaibigan.
Dax Martin!
Nandito ako ngayon sa Liwasang Bonifacio para maki-OC sa event, no?
Yan! Kami ang magbibigay kasiyahan sa inyong lahat. Pero bago ang lahat, mabasaan ko lang muna kayo ng mga do's and don'ts natin.
Justice for PRRD.
Ayan, yung mga dapat at mga hindi dapat natin.
Please bring him home. Yan po, marami pong tao dito, mga kaibigan.
Makinig pong mabuti, ha?
Dito tayo ngayon sa Liwasang Bonifacio.
Okay. Makinig ng mabuti.
Yan.
Let's all maintain peace and order.
Ito natin ang ating kamera.
Let's show our support in a disciplined and respectful manner. Pwede ba yon? O, pwede tayong maging mabait ngayon?
Alam mo, Dax, dapat tinaano mo rin yan. Tinatagalog mo din.
Oh.
Oo, Tagalog daw.
Oh, may nagsabi nga ng Tagalog. <laughs> Sige, itagalog mo nga.
Okay, para sa lahat po ng nandito ngayon sa ating pagtitipon, kailangan po mapanatili nating ligtas at tayo po ay nagkakaisa. Pwede po ba yon?
Yes!
So, kailangan may disiplina tayo, ha?
Yan, dami pong tao dito, mga kaibigan, sa may Liwasang Bonifacio, sa harap po ng post office ng Maynila.
And ito sa English, ha? Follow the instructions of event marshals and security personnel at all times.
Ayan. Nako, kung may nakikita po kayo, syempre, ang mga marshals po natin at ang mga security po natin na naka-uniforme, dapat po sinusunod po natin ang bawat po sasabihin nila. Kung meron po kayong dapat upuan, puntahan, sila lang po ang susundin natin.
Tama yan, tama yan.
Tama.
Naku, nakita ko rin mga kasama ko sa community namin, sa CYM community. Hello sa inyo, Tita Vanji. At tapos, assess your health before attending. Kasi hindi ba, katulad ko, may maintenance na, kailangan i-assess po natin yan. Kung hindi, pwede na tayong umuwi para sa online na lang manood.
Yes.
Hindi kasi, syempre, bukod po sa pagtitipon na to, ay pinapangalagaan din po namin ang inyong kalusugan, lalong-lalo na na mainit po ang panahon, usong-uso po ang heat stroke, yan.
Tama.
So kung alam po ninyo na hindi niyo po kinakaya ang init ng panahon, huwag na po natin pilit dahil meron naman po tayong online na kung saan pwede pa rin naman po tayong sumuporta.
Oo. Eh, syempre, tama yan. Alam mo naman si Tatay Digong ay na nagkakasakit ng mga mahal niya sa buhay.
Paghawak.
Tama.
So, ano? Meron pang isa?
Nandito tayo ngayon sa Bring PRRD Home sa may Liwasang Bonifacio, Manila.
Nako. Let's pray together for unity and strength for our
Okay. Salamat bro, salamat. Ayan din po, Justice for PRRD.
nation. Tagalog.
Ma'am, sigaw tayo, Duterte, sige.
Kaya mo na yan, partner.
Let's pray together for unity and strength for our nation.
Duterte! Duterte!
Ayan, syempre, katulad po na sinabi niya, isang napakalaking, kumbaga, puwersa o isang napakalaking paraan ang pagdadasal para sa
Duterte! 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 Sige po.
Yes.
ating Tatay Digong. So tayo pong lahat ay dapat magkaisa.
Tama.
Yes, yun ang talagang pakay natin kung bakit nandito tayo ngayon.
Totoo.
Yes, oo.
Katulad nga ng sabi ng ating title, kung bakit tayo lahat ay nandito, ay bring him home, a prayer for Tatay Digong. Palakpakan naman kasama sigawan! Let's Home, Tatay Digong! Tama?
Tama!
Okay, huwag na natin patagalin para lalo kayong magising. Palakpakan naman for DJ Koki! Habang hinihintay natin si DJ Koki,
Ayan, meron lang po kaming announcement. Meron pong nakita dito na driver's license kay Sir John Lowell Colminar Sangat. Kung nasaan man po si Sir John Lowell Colminar Sangat, maaari po kayong pupunta sa mga security po namin dito para kunin ang inyong lisensya.
dahil wala na pa yung sasakyan nyo, lisensya na lang.
Opo. Maraming salamat sa once again.
Check.
DJ Koki!
Check. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Check. Check. Kamusta po kayong lahat? Mainit! <laughs> Magpapabilad din ako sa araw para pare-pareho tayo mainit. Okay, ako nga po pala si DJ Koki. Kung napapanood nyo, galing ako sa isang programa kung saan namimigay ng mga papremyo, ng mga cellphone, at ng jacket. Alam nyo ba kung bakit ako nandito ngayon? Kasi katulad niyong lahat, sinusuportahan ko, minamahal ko, at tumitindig ako para kay Rodrigo Roa Duterte! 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 Bring him home! ICC, bring him home! That's right. Palakpakan naman, everybody. Dito, bawal mamigay. Walang kampanya-kampanya, walang kulay-kulay. Pero ako, matitiis ko ba kayo? Okay lang ba na ang aking maipamimigay ngayong hapon na ito ay ang aking sombrero? Bago ako pumunta, sige, mapapamigay ko to. Bago ako pumunta dito kanina, nag-post ako sa Facebook ko. Pinost ko doon, join me dito mamaya sa Liwasang Bonifacio para sa prayer rally para kay Digong. May nag-comment doon, yung mga tao daw dito, wag na daw ako pumunta doon dahil yung mga tao daw dito ay hakot at bayaran. Totoo ba ito? Totoo ba ito?
Hindi bayaran! Hindi bayaran! Totoo kami! That's right. Talaga, talaga naman eh. Ramdam na ramdam ko. Kanina naman, may vlogger na nagpunta doon. Nung nagpunta ako kanina doon eh, meron kumausap sa akin vlogger. DJ Koki, anong ginagawa mo dito? Di ba? Bakit ka pumunta dito? Sino ang ikakandidato mo? Tanong yan. Tinanong yan. Legit yun. Sabi ko, ngayong mga oras na ito, ang ikakampanya ko, ang isisigaw ko, ay ang puso ko. Kayo rin ba ganon? Alam ko, galit na galit na ang mga puso ninyo sa mga nangyayari! Itaas ninyo ang inyong mga kamay! Itaas ang mga kamay! Ibalik natin sa Duterte! Ibalik ng Pinas si! Ibalik ng Pinas si! Mahal ng Pinoy si! Ibalik sa Pinas si! Mahal ng Pilipino si! Mahal ng Luzon! Mahal ng Visayas! Mahal ng Mindanao si! One more time! Ibalik niyo sa Pinas si! Mahal ng Pilipino si! Mahal ng Luzon! Mahal ng Visayas! Mahal ng Mindanao si! Maraming salamat po! Ako po pala uli, si DJ Koki, lumalaban kasama ninyong lahat! Para mapasaya lang kayo panandalian, may i-introduce ako sa inyo. Ito po, pinagsama-samang dancers, ang mga mananayaw ng Pilipinas, together with, of course, Mariposa!
A collaboration ng Mananayaw ng Pilipinas, VSD Dancers with Mariposa!
Okay, ito muna ang ating initial, no? So, pahinga muna tayo sa init po dito ngayon, mga kapatid. Ang dami pong tao ngayon dito. Libo-libo po ang dumalo para susuportahan ng dating Pangulong Tatay Digong Duterte.
Froggy drop that beat, huh? You wanna break it down for me? Yeah. Oh, you wanna break it down? Guess what? What?